Sa lahat ng gaming phone guys, mukhang ito na po ang pinakamahina. Pero ito rin po ang pinakamaganda kung design lang po ang pag-uusapan. Lalo kung i-compare po natin siya sa ibang gaming phone na simple lang po yung kanilang design. Pero yung kanyang build quality guys, eh talagang masasabi ko na napaka-premium po niya. Ang problema lang po guys, sa daming gaming features po na nilagay ni Nubia dito, eh tila nakalimutan po niya yung nag-iisang pinakamahalaga para i-consider po natin na gaming phone, yung isang smartphone po ngayon. Yung shoulder trigger button, alam ko gaming features yan. Pero hindi lahat ng games is magagamit po natin yan. Dahil sa mga F P S games lang po natin mapapakinabangan yung ganitong klase ng mga features. Dito sa may Call of Duty Mobile. Pero in fairness, malaking tulong talaga to kung Call of Duty Mobile ang madalas nating lalaruin. Saka mas improve na po yung kanyang trigger button dito guys, compare sa mga hindi G T version. Dahil mas makakapa na po natin yung trigger button ng G T version compare po sa may regular Neo three, dahil medyo nakalubog po siya ng konti. Pero konting-konti lang naman. Kaya kung hilig nyo is Call of Duty Mobile, I think masusulit nyo po ang trigger button dito. Pero guys, in-expect ko na naka-high graphics na to, itong si Unisoc T nine one hundred five G na processor. Dahil naka quad-core na po yung kanyang G P U. Pero still same pa rin po siya ng graphics ng Helio G one hundred. I think kailangan pa pong ma-optimize ang bagong processor ni Unisoc na yan para magkaroon po siya ng mataas sa graphics sa may Call of Duty Mobile. Meron lang po akong pinagtataka sa may G P U niya dito sa may Antutu benchmark test natin. Nasa around ninety-five thousand guys yung kanyang G P U score. Masyadong dikit pa rin po siya compare sa may Helio G one hundred na nasa around seventy thousand naman yung Antutu score. Kaya feeling ko guys, mukhang hanggang medium graphics lang po talaga yung kanyang kaya dyan. Pero malay naman natin, gulatin po tayo ni Unisoc at ni Nubia. At after po ng ilang buwan, eh tumaas na po yung kanyang graphics dyan sa may Call of Duty Mobile. Pero hintayin na lang po natin. Pero kung hindi po mababago yan, at lilipas po yung ilang buwan, at lilipas po yung isang taon, eh hindi siya mababago. Eh ibang usapan na yan guys. Kaya para po sa akin guys, kung madalas po natin lalaroin sa mga F P S games, eh malaking tulong naman po yan. Pero para sa inyo guys, kung kayo po yung tatanungin, gaano pong kahalaga sa inyo itong trigger button para sa isang gaming phone po ngayon? Comment na lang po kayo sa may comment section. Yung six thousand milliamp hour battery, kinoconsider na rin po yun as gaming features ngayon. Pero sa totoo lang guys, napakatagal na pong five thousand milliamp hour battery yung mga smartphone po ngayon. Ilang taon na pong ganyan yung mga battery capacity. Siguro na naman po guys is tama lang po na mag-improve na yung mga battery ngayon. At finally nga, ngayon twenty twenty-five is nagiging standard na yung lagpas five thousand milliamp hour battery sa mga smartphone po ngayon. Kaya itong six thousand milliamp hour battery po niya, eh napakalaking tulong po talaga niyan kahit hindi po tayo mga gamer. Saka nagsisimula pa lang naman guys ang twenty twenty-five. Siguradong marami pa po mga lalabas sa mga smartphone na meron mga mataas sa mga battery, kahit po mga hindi gaming phone. Dahil yung ibang mga budget phone po ngayon guys, tulad po nila Redmi, Nila Vivo guys o nila Realme, eh puro mga lagpas five thousand milliamp hour sa battery na po yung mga budget phone po nila. At siguradong hindi magtatagal guys, eh sasabihin nila po sila Infinix, saka sila Tecno dyan, sa pataasan po ng mga battery. Itong bypass charging ni Nubia guys, ito talagang legit na gaming features dyan para sa mga walang ginagawa sa buhay, kundi maglaro lang. Isipin mo six thousand milliamp hour na yung kanyang battery, pero mabibitin ka pa para mag-bypass mode pa tayo. Considering na itong six thousand milliamp hour sa battery, eh mahina po siguradong four hours dito bago nyo malobat yan ng diretsong laruan. Saka hindi naman po tayo maiinip sa charging speed ng smartphone na to dahil grabe rin po yung bilis ng kanyang charger dyan na merong eighty watts sa charger. Siguradong one hour lang po, eh siguradong puno agad yung smartphone natin. Dahil sinubukan ko po siya, twenty percent to one hundred percent, isinabot lang po siya ng one hour and thirteen minutes. Hindi na po masama yan para sa isang six thousand milliamp hour sa battery. Pero dahil isa kang addict na gamer dyan, eh talagang ilalagay mo pa yung bypass mode niya para sa mga non-stop gaming natin dahil ayaw nating maabala. Dahil kahit super galit na yung shota mo, eh ayaw mo pa rin mag-reply dahil nga ayaw mo maabala sa paglalaro. Itong bypass mode saka itong super bilis sa charger niya, kailangan talaga yan sa mga hardcore gamer dyan. Kaya masusulit natin yan in case na kailanganin natin. Nag-test din po pala ako ng battery drain test sa kanya dito sa may P C Mark at eleven hours po ang inabot sa kanya. Pero syempre ibang usapan dito pagka games na po yung lalaruin natin compare sa may benchmark test lang. Isang malaking upgrade po dito sa may G T version na wala po sa mga regular na Nubia Neo three is itong AMOLED display po niya. Pero wala namang something special dito guys. Considering na majority po ng mga smartphone sa mga lagpas ten thousand or fifteen thousand na mga S R P, eh puro mga naka-AMOLED display na po talaga. Ang malaking lamang lang po ni Nubia sa ibang gaming phone ngayon is napakabilis po ng touch response niya. Maninibago po kayo dito guys kung first time nyo lang po magagamit itong Nubia Neo three. Saka napakaganda po ng kanyang haptic at hindi nyo rin ito ma-appreciate kung di nyo po magagamit at nako-compare sa ibang smartphone na gamit nyo. Isa pang gaming features po ni Nubia Neo three G T dito is yung kanyang vapor chamber cooling para manatiling malamig ang smartphone natin sa mahabang gaming session habang naka-bypass charging tayo. Pero mas maganda kung makikita natin kung hindi talaga siya magiinit. Ito yung resulta po guys ng one hour na benchmark test po sa kanya. Ito yung twenty minutes, forty minutes. Ito guys yung pang one hour. Ito po yung kanyang naging temperature. Mula forty-one degrees Celsius kanina, isinabot lang po siya ng forty-four degrees Celsius. Hindi na po ganun kainitan yan guys. At yung nabawas sa kanyang battery is nabawasan lang po siya ng five percent dito. Kaya ibig sabihin guys, para sa akin mukhang maganda rin po yung thermal ng smartphone na to. Tsaka yung ganitong kahinang processor guys, eh talagang hindi rin po yan mag-iinit. Dahil kita naman na po natin yan sa ibang smartphone na katulad nga po ng G ninety-nine na hindi po sila malakas mag-init. Kaso bitin po talaga sa may performance. Pero ang isang malaking panghatak po ng smartphone na to, isang dahilan na rin po kaya po siya tinatawag na gaming phone, is itong napakaganda po niyang design. Kung pang flex lang po talaga is napakaganda po ng smartphone na to. Pero aminin mo man o hindi, ito napakaganda design po niya. Is ito rin po ang pinaka-useless na gaming features po ng Nubia Neo three G T or ng kahit ano na mga gaming phone po ngayon. Dahil pang aesthetic lang po talaga siya. Dahil wala po siyang magagawa sa pinaka-performance po ng smartphone natin. Pero in the end of the day guys, itatakpan mo rin din naman ng casing to. Dahil hindi naman siya makakatulong sa may performance ng smartphone natin. Pero kahit ako guys, eh talaga na-hype po sa kanyang design at masasabi ko napakaganda rin po talaga. At sigurado marami rin pong bibili ng smartphone na to eh dahil po sa kanyang design. Tapos meron pa po siyang pailaw sa may likod niya. Kaya talagang panalo po ang kanyang design compare po sa ibang gaming phone na plain lang po yung likod. Sa camera medyo naninibago ako sa kanya. May mga time po na madilaw yung picture natin. Pero overall mukhang maganda naman po yung kanyang camera. Hindi na po siya masama para sa isang gaming phone ngayon. Hindi man to kasing ganda ng mga ibang smartphone na camera po yung focus. Pero masasabi ko guys, maganda rin po yung kanyang camera para sa may ganitong presyo. At dito sa kanyang video quality, mukhang supported po siya ng four K video. Kaso hindi po siya ganun kaganda kung i-compare po natin sa iba. At yan po guys yung ilang pa lang sa mga nakita ko mga gaming features po ng smartphone na to. Pero mukhang sadyang nakalimutan po ni Nubia yung napakahalaga para tawagin natin as gaming phone yung isang smartphone po ngayon. Dahil kahit sana man lang nilagyan po nila ng lumang processor, pero at least sana malakas po siya. Compare naman po dito sa may bagong processor nga siya, pero mahina naman po. Dahil for example ito si Tecno Camon thirty Pro five G, nagsisida lang din po siya ng around twelve thousand. Pero nandito po guys, yung isang kulang dito kay Nubia Neo three G T, yung malakas sa processor po. Pagpapalit ko po guys ang shoulder trigger button dito sa malakas sa C P U. Isama mo pa yung bypass mode niya at yung gaming design po ng Nubia. Kaya palit lang malakas sa processor po ni Tecno at magandang camera din po na nandito sa may Tecno Camon thirty Pro five G. Naka-AMOLED din naman si Tecno. Mabilis din naman ang charger, kaya wala naman pong problema doon. Ganon din dito sa may Poco X six five G. Di hamak na makakapaglaro po tayo dito ng mas maganda, mas maganda mga games dito sa may Poco X six. Di mas maganda po yung kanyang processor na naka-Snapdragon compare po sa may Nubia Neo three G T. Alam ko guys, masyado na pong demanding para manghingi po kay Nubia ng malakas pang processor sa around twelve thousand na presyo. Dahil sa napakarami po niya mga gaming features. Pero ang ibig ko lang sabihin dito guys, di hamak na mas maganda pong bumili ng smartphone na merong malakas sa processor kahit simple lang po yung kanyang design at wala po siyang masyadong gaming features. Dahil still para sa akin, ang mangingibabaw pa rin po sa isang gaming phone is yung kanyang performance. Hindi po yung kanyang mga design at ilang mga gaming features.
Dahil aanhin natin yung magandang design kung mabibitin naman po tayo sa performance po ng smartphone natin. Wala mang trigger button at maraming mga gaming features itong si Tecno, pero meron din naman po siyang lamang na wala po sa may Nubia Neo three G T, kaya medyo fair lang din po yun. Still, itong processor po ni Nubia is hindi pa rin po siya nalalayo sa ibang smartphone po sa mga less than eight thousand na mga presyo. Yung iba nga guys is seven thousand pa. Alisin mo lang yung trigger button at yung mabilis sa charger at yung mga gaming features, eh makakabili na po tayo ng Tecno Spark thirty Pro na nasa around seven thousand lang po ngayon. Pero halos hindi po nalalayo sa may performance po ng Nubia na yan. Maganda rin naman yung design ni Tecno. Tapos maganda rin po yung kanyang camera compare kay Nubia Neo three G T. Tapos mas mura pa. Pero tulad nga po ng sabi ko, sulit naman po ang smartphone na to kung mga gaming features po ang mahalaga sa inyo. Pero hindi nga lang po natin siya maaasahan kung performance na po ang hahanapin natin. Kaya kung hindi naman po sa inyo mahalaga ang trigger button at yung ibang mga gaming features po niya, eh mas okay po na maghanap po tayo ng ibang smartphone na merong malakas na processor po talaga. Meron po tayong limang smartphone na mas maganda sa may Nubia Neo three G T. Nasa first comment po yung link. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!